Ano kaya ginagawa niya dito? Salamat ka dati, misericordia. Yeah, oh, yeah, mm, ay, oh. Hulihin ko sana ito pero ang lakas. Tingnan niyo mga idol, yan yung aswang. Yan yung sinasabi nila dito. Uy, parang manananggal na aswang to. Kasi parang nahati ang kanyang katawan kanina. May sugat yung kanyang anong hawakan mga idol. No? Aswang yan. Aswang na manananggal. Parang lalaki yata ito na manananggal. Wala. Parang may kasama siya. Mm. Sige, saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Ha? Mm. Ano oh? Hello, hello. Yung flashlight ko mga idol, nasira na. So yan mga idol, may, na, may hinahabol ako. Kasi kanina may narinig akong aswang. Tunog ng aswang mga idol dito banda. Dito banda. Ayan, sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, maraming maraming salamat, no? So ayan mga idol, ito po ay request sa isang mga viewers natin. Isa sa mga viewers natin na punta natin dito. Totoo talaga mga idol, kakapunta ko lang ngayon dito at hinabol ko, pero hindi ko na nabidyohan kanina, sayang. Pero ngayon, nakita ko talaga mga idol, umuungol dito. Ala, ano yan? Ano yun? Parang may hindi akong, parang may umuungol dito banda. Mga idol, dahan-dahan lang tayo kasi sobrang nakakatakot. Uy, anong ingay yun? Parang may narinig akong boses dito. Oh? Parang dito banda eh. Mga idol, ang dami nagsasabi sa akin na marami daw mga aswang ditong kumakalat. So malalaman na natin ngayon, ngayong gabi na to. So tabi-tabi po sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat. Uy, Ano yun? Parang may tumakbo banda dito eh. Mga idol, grabe talaga yung area. Grabe yung presensya dito. Parang hindi lang aswang, parang kakaiba yung mga nandito. Oh, ramdam ko kasi may narinig akong boses eh. Parang may umuungol dito. Parang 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 di, oh. Ha? Ano yan? Uy! Uy! May tao! Wala. Sino naman to? Parang umiiyak yata ito eh. Kaya pala umuungol kanina. Wala. Mga idol, yung tiyan niya may parang nahihiwa. May dugo. Sino to? Parang bagong yata itong nahawaan. Uy, sino ka? Ha? Parang kakaiba naman, parang Contra Patris Benedicti, Sancrasit Milux Santacosit Midux, Vadiritru, Satana. Nan gong suli men san sa malakulivas, ipsibini na bibas. Wala. Ano yan? Parang may... Ha? Sino ka? Anong ginagawa mo dito? Wala. Uy. Mga idol, oh. Tingnan nyo ang kanyang... May, may sugat siya. May sugat. Ayan oh, may sugat siya. Sino kaya ito? Bakit siya nandito? Oh, saan, saan ka pupunta? Lapitan natin to. Ayan oh. Eh, nakatuwad na siya. Hello? Bakit ka nandito? Sino ka? Bakit ayaw mong mano sa aking orasyon? Mga idol, hindi siya talaga siya mano sa aking orasyon. Bakit siya nandito sa pinaka nakakatakot na area? Ayan o, may dugo siya. Santa Patris Benedicti Sancrasit Milox Dracosit Midox Vadri True Satana. Nanggung soli benebana san sa malakalivas ipsibini na bibas.
Hala. Ano kayang ginagawa niya dito? Salima ka dati, misericordia. Yeah, oh, yeah, ay, oh. Hulihin ko sana ito pero ang lakas. Ayan o. Ayaw magpahuli. Totoong aswang to mga idol. No, yung flashlight ko. Lala. Duguan. May dugo. Yung mga kamay niya may dugo. Ayan o. Kusura Patris, Benedicticus, Sancrasit Milux, Andracosit Medux, Vadiri Tru Satana, Nangom Sudi Bimana, Sant Malakulevas, Sibinina Bibas. Ano? Huli natin to. Hulihin natin to mga idol. Ayan o. Sige, huwag kang lalayo. Tutulungan kita. Yung, ala, parang nagalit na. Uy, uy, yung flashlight ko nasira na. Sandali, huwag ka munang masira. Uy. Hala, saan ka pupunta? So yun mga idol, hindi, hindi ka ngayon makakawala sa akin. Huling-huli ka na. Lapitan natin. Ayan. Ay, aray. Ah, ah. Uy. Magpakita ka. Mga idol, kumpirmado talaga aswang yun. Walang halong biro to. Nahawakan ko na sana yung kamay niya pero napakadulas. Napakadulas ang kanyang kamay. Uy! Ayan siya. Ayan mga idol. Ala, tingnan nyo, tingnan nyo. Tingnan nyo mga idol, yan yung aswang. Yan yung sinasabi nila dito. Uy! Parang manananggal na aswang to. Kasi parang nahati ang kanyang katawan kanina. May sugat yung kanyang ano, hawakan mga idol. Oh. Oh. Aswang yan. Aswang na manananggal. Parang lalaki yata ito na manananggal. Wala. Parang may kasama siya. Ayun mga idol. Oh. Huhulihin kita ngayon. Wala. Sana. Biglang nawala dito. Nawala siya. Ang bilis.
Saan siya nagpunta? Uy! Ayan! Ayan mga idol, oh. Yung kamay niya may dugo. Nakakatakot siya. Costa Patris Benedicti, Sancrasit Melox Dracosit Melox. Uy! Padre Turu Satana. Nanggong sudi bibana Sans Malakule Vasip Sibin na bibas. Takot na takot yata ito. Parang takot-takot takot siya sa akin mga idol. So, huli natin to. Sige, saan ka pupunta? Ha? Saan ka pupunta? Ayan na. Tingnan niyo, oh. Alo, alo. Yung flashlight ko mga idol nasira na. Ayun ang ano. Saan na siya tumakbo? Yung flashlight ko. Parang, lo. Parang hindi na gumagana. Nasira. Oh. Ayun mga idol, oh. Yung flashlight ko. Ayan. Ay, pasensya na po mga idol, yung flashlight ko parang nasira. Uy. Alo. Alo, umakyat. Aswang ka. Nananggal nga ito eh. Salimate kita ate misericorde. Nawala. Nangyari sa... Nawala. Ang bilis mawala. Nawala siya mga idol. <clears throat> Alam ko nandyan ka lang nagtatago. Bilis siya nawala. Ayan mga idol, yan ang sinasabi sa mga residente dito. Na meron talagang aswang at manananggal dito. Siguro babae at lalaki yung manananggal dito. Hindi ako makapaniwala ngayon sa nakita ko. Uy! Parang lumipad. Oh. Parang banda dito. Pasensya na po mga idol, yung flashlight natin parang nasira yata kanina. Ayaw na yata itong gumana. Nasira na.
Hala, ano nang gagawin natin ngayon dito? So yun mga idol, hanapin natin yung aswang na manananggal. Alam ko nandito lang yun eh. Uy! Tara, parang nandito.